Hello mga sir! Good afternoon, good morning, magandang araw at magandang gabi sa inyong uh, mga nanonood sa akin. At, at samahan nyo ako dun sa bago kong shop na tinayo dito sa malapit lang sa bahay, mga ilang tumbling lang. Let's go! At medyo itutour ko kayo, hindi pa siya ganun kakompleto, medyo konti pa yung gamit pero pwede na, nag-ooperate na siya mga sir. Let's go! Yes sir! Di bale, nag-start kami mag-operate mga almost two weeks ago. Katapusan ng October yun eh, yung first day namin na naglipat ng gamit. Pero ang dami agad customer, kahit di ako nag-a-announce na bukas na kami. Today is November nineteen of twenty twenty-one mga sir, at malapit na magpasko. Sabay ko na rin yung uh, pagpalit ng brake pads nitong Z X twenty-five R. Makapal pa naman yung brake pads ko mga sir. Pero uh, since meron tayong sponsored brake pads ni ELIG, at yun ang trusted ko na brakes ever since nag-start ako mag-content. Kaya ito mga sir, let's go! Ito na, lapit na yung shop. Sana walang customer para ako yung priority. Oh, may <laughs> customer puta. <laughs> Yun lang. Hello mga sir. Naka-vlog ako sir. Ano pangalan mo? Ace, sir. Ace, meron tayong customer. Ano pinapagawa mo? Palinis ng panggilid. Yan. So, from the subdivision, ito yung parang aming main road. That's the Village Montessori, yung school. This is the highway. Francisco Holmes Avenue at ang tawag dito. I'm really not sure. Dayo lang ako dito sa San Jose. Tapos, ito lang, wala pa nga akong signage eh. Baka naman sa mga tao dyan na merong ano, signage na negosyo. <laughs> So, most of our uh, produkto, wait lang, papalit ako ng GoPro. Yan mga sir, dito tayo sa shop. At ito yung mga tao ko dito. Si Mark. Si Mark, kasama ko to sa pagsosolar ko dati. Pero dito na siya, stay in siya dito sa garahe. Kaya pag nagpunta kayo dito sa shop, uh, makikita niyo yan dito si Mark.
Hello.
Yun, papogi ang puta. <laughs> Ito naman si Utol. Siyempre, ever since, ang chief mechanic ko mula sa bahay. Tol, pakita ka naman.
Ay.
Yan, si Potts. Ang dakilang kapitbahay natin, kumakain na naman.
Ayan. Pagpasok nyo rito sa ating garahe, ah, ito yung aking mga parts na binebenta rito. Puro performance parts tayo dito. R S eight na panggilid, meron din tayong, ah, T S M P rito, W F na pipe, mga center spring, clutch spring, ah, at ang bateryang sumasagad from Split Sec M-Track. Meron tayong batteries for N MAX, Aerox, and, ah, mga Mio. seven L saka four L yung battery size natin dito. Tapos, meron din tayong Polytron dun sa mga gusto mag-additive. Yes, sir. At ang paborito kong langis, Deno Oil, meron din dito. Okay. Sa gulong yan, meron din tayong mga gulong. For now, onti lang yung mga stocks ko dito. Medyo bungi-bungi pa nga. Pero, syempre, ganun talaga pag nagsisimula. You start small, then dream big. Basta ang mahalaga pag nag-start kayo or pag gusto nyo magnegosyo is simulan mo muna sa maliit. Huwag tayo agad na nagda-dive ng malaking kapital kasi hindi mo pa alam yung laro ng negosyo. Tapos tingnan mo muna kung magpa-prosper. Ito naman kasi pagmumotor is um, hobby ko talaga, passion ko talaga to. Yung pagbutingting, pagkalikot-likot ng motor, pag-modify ng motor is one of my uh, very, very long hobby, very, very long passion na nag-start pa yan nung high school days ko. Kaya this is not a work for me. I'm just um, being happy kapag nagtatrabaho rito sa garahe. Ayan. Meron din tayong uh, kape dito, tubig na malamig para sa mga customer natin. Nandito yung sniper ko. Tapos meron akong maliit na pantry. Sorry kung madumi. Dito na rin kami nagluluto ng pagkain pag gusto namin mag-lunch, uh, saka mag-dinner dito mga sir. Yan! Yung upuan na yan mga sir, ito yung trono ko dito sa shop. So pag nagpunta kayo dito, pwede naman kayo umupo. Basta wala ako. <laughs> Yan. Tapos, yan, naka-deg four lang ako dito. All the time. Almost every day. Pweh, may laway pa. Almost every day nandito ako mga sir. Kaya wala rin ako masyadong upload dahil medyo busy sa transition from my uh, house garage, no, sa bahay ko, papunta rito sa shop. And nanonood lang ako dito kay Utol, sa kay Mark. Minsan si Potts dito gumagawa sa gilid na to. At eventually magdadagdag ako ng panibago kong bike lifter para dalawa na yung uh, masaservicean dito ng sabay na nakaangat. Mahirap kasi pag palaging nakaupo at yung naka-squat down ka, masisira yung likod. Kaya bibili pa ako ng isang bike lifter. So yun lang, ang vlog na to is regarding sa pagsa-start ng negosyo ng maliit. Alam ng iba dyan na I started small sa pagsosolar ko. Nag-quit ako ng trabaho almost five years ago.
Sorry kung maingay, naghihigpit si Utol ng ano doon, panggilid. At always take baby steps muna. Tiny little goals. Huwag kayo na mangangarap agad ng, or mag, mag <clears throat> huwag kayo mag-expect agad ng sobrang taas kasi mataas kasi yung babagsakan mo, yung fr- level of frustration mo, yung depression mo kapag sobrang taas ng gusto mong uh, marating agad. Like, for example, pag nagbubuhat ka sa gym, di ba? When you try to work out your muscles, you, do, you, you don't necessarily lift heavy weights agad, di ba? Baby steps mula sa twenty pa, ay mula sa five pounds, magiging ten pounds, magiging twenty, until you uh, progress sa mga mas mabibigat na bakal. Hindi yung pagpunta mo ng gym, malakas ka agad. Walang ganun mga sir. Ganun din sa negosyo. Uh, baby steps, baby goals. Tapos, from uh, achieving an, uh, a small goal, think of another one again para pag naging successful ka ulit, another goal ulit, and so on and so forth. So, yun lang. Share ko lang sa inyo para na-miss ko to yung ganitong vlog, yung tinatawag na Freedom Friday ko. Ayun. Next in line yung Z X ko dito. Palitan natin ng brake pads. Shout out kay Sir Jancy ng ELIG Philippines. Thank you sa pag-sponsor nitong brake pads ni Pia. Harap likod to. Yes, sir. Yeah, mga sir, nakaalis na yung customer natin. Sir, thank you ah. Sir, thank you din. Ngayon, nakapila na yung Ninja ko. Akyat natin sa bike lift para mapalitan na natin ng brake pads. Ito mga sir, napalitan na nila yung sa harapan. Actually, sobrang kapal pa nito. Oh, makapal pa yan. Pero only ELIG touches my brakes. Kaya nagpalit ako agad. Thank you, ELIG family. Yan o. Sa mga naka-Ninja four hundred dyan na gusto ng stock na Kawasaki na brake pads, ito, bigay ko na lang to sa inyo. Dalaw kayo rito sa garahe ko. Ninja four hundred saka Z X twenty-five R. Yan mga sir, nakapagpalit na ako ng brake pads ko. Ready na ulit para mag-X. Oh, mali pala. <laughs> Ready na ulit para sa isang mahabang biyahe. At isa sa kagandahan kasi ng ELIG na brake pads na dati ko pa talagang in-endorse sa inyo is meron tong one finger braking na nagagawa. So dati kasi you need to at least clamp your all your fingers here. Dito, pak, ayun, malakas na agad siya. Bumabaon na agad yung motor ko. Yan. So para sa hindi pa nakakapag-try ng ELIG na brake pads, meron sila for underbone, meron din sila for uh, scooters, meron din para sa mga big bikes mga sir. At mabalik ko lang yung kwento ko regarding sa Pag-i-start sa negosyo, pag-i-start sa kahit anong career na gusto nyong gawin sa buhay, always start small but dream big. Take baby steps, take baby goals, then you proceed from there. Walang nagsisimulang magaling agad, walang nagsisimulang, uh, beginner na expert agad in just two days, three days. So you always have to make up for it. Pagtrabahuhan nyo siya. And kung sus-, and kung suswertehin, eh, kayo din ay magiging successful. Sana, katulad ni Ser Mel. So that's it mga sir. Kita-kits ulit tayo next vlog. Sorry kung short lang to. <laughs> In-update ko lang kayo actually sa nangyayari sa buhay ko ngayon. Kaya medyo wala ako sa social media, sa YouTube, dahil nga busy tayo sa garahe. Kaya minsan ako rin gumagawa dun sa garahe pag medyo critical yung problema ng motor. Ah, isang birit muna sa inyo before ako mag-goodbye. Kita-kits ulit next vlog mga sir. Yes sir!